Pupunta muna kami ni Sel kasi yung aking busina na yung Bosch Europa, ito, ang pambansang busina ng mga S U V. March twenty-seven, no? Kung nakikita nyo, makulimlim. So may pupuntahan kami ni Rizali. Ayan. So ako ang driver ngayon. Siyempre ako naman lang yung laging driver. Tapos makulimlim ngayon, yung iba nasa probinsya na, no? Nag-traffic na sa holiday ngayon kasi mahal na araw na bukas do. Uh, mahal na araw naman na ngayon, Miyerkules Santo. Yun nga lang, kami ay may trabaho pa. Pero after ng work ko, four o'clock, pupunta muna kami ni Sel kasi yung aking busina na yung Bosch Europa, ito, ang pambansang busina ng mga S U V, eh, nananawa na ako dito. Uh, ilalagay ko na siya sa motor ko. Kasi yung motor ko yung P C X, pip-pip kasi yon. Kahit motor wala, di tinitignan. Kahit tao wala, di, di pinapansin. So naisipan ko magpalit sa akin Fortuner. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung ilalagay natin dito sa Fortuner natin. So hopefully maging tama yung desisyon ko na pagpili ng businan to kasi hopefully walang regret. Kasi pag may regret, wala na. It takes forever. Kasi yung busina ko tong Europa, ha, inabot to ng isang dekada. Ang tagal. So hindi nagka-problema, walang problema. Hopefully itong ikakabit natin, eh wala rin maging problema. Yan. So andito na ako ngayon sa stage one. So Pasig lang ako pumunta para palitan yung busina natin kasi syempre busina ng bayan yun. So wala namang masama doon. Yun nga lang, gusto ko nang palitan para sa P C X na to mangyari tong busina na Bosch Europa kasi nakakasawa na rin siya. So ito yung busina ng Bosch, Bosch Europa, di ba? So kung mapapansin niyo dito, eh pang busina ng bayan talaga. Ayan, nakakaiya. Ayan, bing-bing ang busina ng Bosch Europa. Pero papalit na tayo ngayon. Yan ang mapupunta sa P C X. So time check tayo ngayon, four twenty-three, nagbabaklas na si Kuya ng Bosch Europa. So syempre, itong Bosch Europa kasi busina ng bayan to. So papalit na tayo ngayon. So update ko lang kuya, eh, sira to ha? Kaya nakatape. Pero ano naman, sira lang yan. So Bosch Europa natin, ten years na sa akin. Papalit na tayo ngayon ng iba. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano. Syempre, lalagyan natin sa motor yon. Pero syempre dapat double, double switch yung motor para hindi tayo mahuli ng L T O. Makakabit natin ito. So Marco Tornado. Ito yung itsura niya, no? So may
Ang air horn sir.
parang ito yung horn. Ito na yata yung pressurized tank. Ewan ko kung ano yan. Basta nagpalit na ako na ito. Ayan. So ang laman lang niya, yan lang. Ano pa? May relay ba yan?
May meron na lang kabit sir dito sa dati niya. Kaya nasalpak.
Ah, hindi na kailangan. Pero may relay to.
Apo, ito po.
Ah, so may relay siya. Pero hindi na daw ikakabit ni Kuya.
Hindi na magamit sa P C X niya.
Pa, pa, pwede ba yun? O palitan natin ng relay ito?
Di ba boss, buo naman yung relay niya.
Buo naman eh, no? Kasi nagdala ko naman. Pero pare-press lang ba ng bolts yun?
Ano, parehas na.
Oh, so yan lang. Madali lang naman. So ito na yung kakabit natin. Marco, made in Italy. So hopefully it will last. Sana umabot din siya ng sampung taon. <laughs> Kung di pa mabenta yung kotse. So papalit na tayo ng busina. So syempre ini-install na ni Kuya. Buti umabot pa. Kala nga daw nila Kuya half day. four two six na, no? four twenty-six na ng hapon. So isang piraso lang to. Dati kasi dalawa.
Dalawa.
So paano yung wire nun, Kuya?
Yung isa, alisin na natin.
Ah, yung isa alisin na.
Opo.
Anong pangalan mo, Kuya?
John John po.
Ha?
John John.
O, so si Kuya John John ng ating... Buti nga na-accommodate pa nila ako. Mag-aalas singko na eh. Nakabit.
Pero madali lang naman din kasi ito, sir.
two nine. So, paalam na Europa, no? So, papaalam na tayo sa kanya. Kasi gamit na gamit ko na yan. Sulit-sulit na yung binayad ko dyan. ten years ago. So, andito ako ngayon sa Stage one, Pasig Branch, Kapitolyo. So, dito madaming bilihan na madaming mags. Hindi lang busina. Ah, uh, pinaka, ano nila dito is puro mags and tires. Tapos dito ako nagpa-balance nun eh. High speed balancing. And then, yung mga goma din, camber. Typical shop talaga. So dito lang pupunta ako ngayon, dapat sa Q C. Pero buti na lang, meron silang branch dito sa Pasig. Mas malapit. So nakikita nyo, marami pang gawa, no? four thirty na ng hapon. Uh, March twenty-seven. So ayan, buti na-accommodate pa nila ako. So, pwede ka na nag-bracket, no?
Ito, naglagay lang ako, sir, ng ganito.
Ah, naglagay. Pero tayo yung busina niya, nakababa pa rin.
Apo, para hindi pumasok yung tubig.
Ah, pag napa, ano, may tendency pasukan din niya ng tubig.
O, pagka hindi po pa ganyan, papasok kasi. Parang ganyan.
Oo, dapat.
Para pag pumasok, palabas din siya.
Oo. Ah, so yun pala ang ano nito kay Tornado, ha. So may mga ano pa pala yan, guide.
Kahit basta yung busina, boss, na ano, mga pot-pot, dapat nasa baba yung ano, pinakabutas.
Baba. Yung mga ganyang Europa kasi close eh, no?
Opo.
So yun. Yun pala ang Tornado natin. Pero dapat kasi kukunin ko yung Marco Blast Extreme, yung may trumpet. Pero masyado nang malakas yun, O A na yun. Baka may mga magulat ng tao.
Nakakagulat din, boss.
Oo, kaya yun sana okay yung gusto ko, yung ano. Pero nagpalit na ako, yan na lang. Tsaka ba, ano yun, nakakatakot.
Kaya maka-aksidente ka, sir. Makadisgrasya.
Yo, yun. Tama. Baka madisgrasya kasi pag yung malalaki. So, up installing na kami ni Kuya. Buti wala na rin silang gawa. Kasi, syempre, kung may gawa, di na ito magagawa ngayon.
Nakapila yan, sir, eh.
Ah, ano nakapila?
Ipipila pagka ano.
Oo nga.
So buti, maganda talaga. Dati rin nagpakabit ako dito na high speed balancing. Walang pila eh, kasi gantong oras din ako pumunta.
Tapos na po kami noon.
Punta kayo dito kay ano, Stage one, kala James, kala Brother James. Punta kayo mga ganto, yung mga four thirty, four o'clock, <laughs> walang pila.
Basta madaling, madali lang boss.
Oo. Ah, pero pag mga two inch lip, di na kaya.
Hindi na boss, maghapon na kasi yun.
Ah, maghapon pala ng two inch lip. So mga ganto, mga busi-busina lang, mga balancing-balancing, pwede na yun. So buti nakaabot pa. Okay, fire! So yun na yung kinabit namin ni Kuya. So tornado nilagay ko. So merong extreme blast, pero okay na sa atin yan. For the meantime, sana lang maging okay siya. Maabot siya ng ten years or kahit five years. Kasi three two daw tong tornado dito kay Stage one. one, March twenty-eight, no, natapos na, nagpagawa na ako. So ganito pala yung naging wiring nila Kuya. So dito niya nilagay yung ground yata to. Tapos ito yung luma kong uh, harness. Luma yan, luma. Okay. So isa lang yung ano, no, yung Marco Tornado, isa lang siya, made in Italy. Tapos yung isang connector natin, kasi di ba dalawa, dito yung isa pa nakakabit yung uh, tinatawag natin yung Europa. So wala na ngayon. So waiting tayo kung magka-budget, kuha pa tayo isa. So ito na siya. So clean looking. Kung titignan nyo, dapat pala sabi nila Kuya, nakapababa yung nozzle, yung pinakabugahan. Para yung tubig daw, hindi nag-i-stay, bababa rin yung tubig. So kaya ako nagpalit nito talaga. The reason ng pagpalit ko ng Marco Tornado is para lang sa yung Bosch Europa natin. Hindi na ako bibili ng separate, no? E di meron na yung uh, scooter natin. So ito na yung Marco Tornado. So napaka-clean lang din ang ginawa ni Kuya. Ewan ko lang kung tama mga wirings ha, kasi baka may mas magagaling pa dyan. Pa-correct na lang. Yung wire nito is ito, ito lang. Ayan, nandito lang ni Kuya nilagay sa gilid. Tapos nakabalot yan ng tape. Tapos hanggang baba yan. So okay naman. Clean nga eh, kasi naglagay pa si Kuya ng bracket dito. Ayan. So hindi ko alam kung bracket, hindi ko alam kung ano, yung isa kong bracket, kung ano nangyari. Pero yung relay na ginamit namin is yung relay pa rin ng Bosch Europa. Kasi sabi ni Kuya, okay pa daw yon. Kaya hindi niya tinanggal. Tsaka kasi ano yun eh, hindi kabisado ni Kuya tong unit. Kaya syempre hanapin niya pa yung relay. Sabi ko okay na yan. So ito na yung magiging horn natin for this ano, uh, Fortuner or si Jumbo. No, ito na yung upgrade ko ngayon twenty twenty-four kay Jumbo. Ayan, engine bay, madumi. So bibidyohan natin si Jumbo kung anong magiging tunog niya. So mga kapitbahay ni Mama, sorry. So mabilis lang naman to. Ayan. So ngayon titignan na natin, no, kung ano magiging tunog ni Jumbo.
Pag mahina ang press mo, ganyan lang. Ayan. Yan lang. Pag malakas, isang press. So, yun ang magiging tunog niya. So, hindi ko kasi masyadong press ng todo. Kasi syempre nakakahiya sa mga kapitbahay, maingay. Yung tahimik na tahimik, tapos mag-iingay tayo. So, yun ang magiging busina ko. So, okay naman siya pang U A A P, N C A A, <laughs> pang basketball, pang liga, you name it. Ganyan. Ganyan na yung kinuha ko. Dapat kasi sabi nila dapat daw nag-Marco Blast na ako. Pero too much na yon. Kasi kawawa naman din yung mga nasa kalsada na ano, yung bubusinahan mo yung isang may mali, tas naggawa ka ng isa pang mali dahil binusinahan mo yung taong yon or yung driver na yon. Maabala yung iba, baka magulat yung mga matatanda. So yun, yun ang reason ko kung bakit isa na lang din. Pero kung try natin kung okay pa, pero sa loob nito hindi na ganun kalakas, papakita ko sa inyo. Kasi yung mga bingbing ng Europa, ah, rinig na rinig yan sa loob. Ayan, nasa loob tayo ngayon. Pakinggan natin. Hindi na siya sobrang lakas. So yun ang magiging ano. So okay naman yung pagkagawa ni stage one sa ating unit. So goods naman. So wala naman naging negative dun kay stage one kasi dun ako nagpapa ano eh, high speed wheel balance kala stage one sa Pasig. Pero tungkol na to sa Marco Horn, okay na okay kasi naging simple. Yun nga lang sa labas, wala na yung design. Kasi yung Europa kasi may makikita kang bilog dito, tapos may bilog dito. Ayan o, makita nyo. Wala na. Wala nang bilog dito. Dito nga wala na eh. So yun lang naging disadvantage ng hindi ka na Europa. So iisipin ng mga tao baka wala kang busina. So yun lang. Kung gusto niyo magpakabit ng Marco Tornado, ang binayaran ko doon ay three two. Pero may discount na three, na two hundred kasi nagkamali sa <laughs> pricing. So salamat doon kay J C pati sa mga tao nila. Yan. Okay na okay. Yan. Yun nga lang, bakante na to. So tignan natin kung ano pwedeng ilagay dito or combi in the near future. Pero para sa akin, for me, okay na to. So sulit naman na yung Marco na to. Hopefully it will last ng ten years kasi yung Europa ko, subok yun, ten years yon. So yun lang. Salamat.